Talaga tong mga to. Saan saan kami nakarating, nakakahanap sa inyo. Hmm. Yun, so ah nandito tayo ngayon sa ano, sa bundok, sa pinakamataas para tignan yung ibang area kasi uh, yung kambing na alaga natin na dalawa, isang babae at isang lalaki, dalawang puti, eh nawawala. Kasi kinatay natin kahapon yung, yung isang lalaki. Possible nahanap nila kaya kagabi pa daw nawawala. Yan, tinitignan ko baka sakaling makita natin sa paligid. Me! Doon tayo sa kabilang bundok. Kaya pumunta yan. Wala pa rin dito. Racket pa tayo sa pinakataas. So pumunta na tayo doon sa mga pinakataas. So, nagdagtanong-tanong na rin tayo, so wala. Ngayon, uh, papasok tayo ngayon sa mga liblib. Baka sakaling nandyan sa ilalim. Kasi pag mainit, sumisilong yun eh. Yan. So pababa tayo ngayon ng, ng ano, kagubatan para maghanap ng kambing. Ayan. So, wala tayong kasama, tayo lang. Tayo lang mag-isa sa bukid. Ayan. <clears throat> Nakita tayong bahay. Pwede natin pagtanungan. Heyo! Hayo! May aso. Hello! Bye-bye! Di ba bangagat yung aso nyo? Nanganap akong kambing. Nawawala kambing namin. Oo. Tapos, kapitbahay si nanay. May nakita ka, kambing, dalawa? Puti. Kagabi pa nawawala eh.
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog. Tropa natin yan. <sighs> Muntak, makita ako dun sa bundok eh. Kila ano, sa pinakataas.
Basing gikuha to.
Ha?
Basing gikuha to.
Di, kasi kahapon di ba kinatay yung laki?
Oh, naghanap yun ng lalaki.
Siguro, nag, oh, hinanap siguro nila. Dalawa yun eh. Mag ano, babae at lalaki puti.
Habang naghahanap kami, kumuha kami ng prutas. Meron pala akong backup oh. Ayun oh. Bye. Shout out.
Shout out!
Shout out. Si Neil, tropa natin yan dito. Sinamahan niya tayo. Ito, bahay. Dito sila dati nakatira. Lumipat na sila doon. Dito kami sa ilalim ng kagubatan. Habang naghahanap kami, marami kami nakitang uh, pinyang ligaw. Ito. May mga hilaw na. Hilaw pa. Ito, ito, ito. Pwede, pwede na to. Ano? Ito? Yung isa? Ay. Ito! Yun. <clears throat> Meron pa dyan? Meron pa daw doon. Ito mga ano, mga ligaw lang na pinya. Saan?
Dilo na.
Yellow. Yun, oh. Hmm, hinog. See? Galing, di ba? Di ba? Wild lang yan. Dito lang yan, oh. Oh.
Lapit sa pa.
Lapit sa sapa. Malinis yan. Sarap maligo, oh. Kunin natin to. Galing, no? Bye-bye. Yan. Laki, ah. Tingnan mo, wild, ano? Wild pinya. Wild pineapple. Kambing hinahanap natin, ha. Hindi pinya. Pinya nakita. Oh. Pati gabi na damay. Ah. Mm. Kumuha na rin kami ng gabi. Para may pang-ulam kami ngayon. Hindi na ang gabi. Woo! Kaya. Ay, talaga. Pagtikim natin yung balikbayan natin ng ano, ginataang gabi. Dito sa Baybay Leyte. Uy, malutong ah. Mahirap to. Ang dami kong bibit-bitin paakyat ah. Paahon pa naman.
Yun po. May, may laman.
Ayan, may gabi, may laman. Masarap yan. Woo. Miss ko rin tong luto na to. Okay na.
Pinalinisan, no? Linisan pa.
Pwede na.
Yan na.
Hmm.
So may nadaanan na naman tayong puno ng santol. Ayan, no? Hinog na. So akyatin muna natin yan para meron tayong pasalubong sa Manila. Tara. <clears throat> Tibay ba to?
Oo. Dandahan lang.
Yan! Hindi na babagsak to.
Dandahan lang ito.
Woo! Pagod ako.
<laughs>
Tikman muna natin kung matamis. Kuha tayo ng ano. Ah. Sarap. Mm. Tamis, nakakakilig. Sarap. Suma. Ah. Laglag ko na yan.
Oh, sige.
Kahit medyo green, okay naman, di ba? Mahinog naman yan.
Mm.
Pero kumakain pa ako eh. Sayang. Tama ba tangkay? Hindi na. Kaya ubusin ko muna to. Sayang eh.
Titig lang.
Naka-play na yan. Busog na ako. Busog na ako sa santol eh. <laughs> Dito kami sa taas ng puno. Ibang puno na naman itong inakyat namin. Mas, mas matamis to kaysa dun sa unang inakyat. Problema, may bukot. Ang tawag sa Tagalog, yung nangagat. Maliit na ano, bubuyog. Matamis. Nung nakuha namin sa baba. Sa ako. Ang dami po sa taas, pakita mo.
Hap. Tamis. Kahit medyo green-green siya. Tamis pa rin. Hmm. Anong bit na ito? Tama na. Ah, ito yung dalawang gala, oh.
Sa bugo.
Hoy.
Di basta ka ng kwan.
Saan kayo galing?
Si Pastor kay King no.
Ha?
Oh.
Saan saan namin kayo hinanap?
Sa buntod ba sa bugo?
Saan, saan kayo nakarating?
Bugo.
Sa Sabang? Papuntang Sabang?
Kanina. Raul, ganina buta.
Ah, nakaabot kayo ng Sabang. Ay, mga naghahanap, oh. Saan mo na nakita to? Naki, kayo nakita nyo na? O ba nagsabi?
Kam- kami nakita.
Ah, bumaba kayo doon?
Di, di sa kuan.
Kalsada?
Bugo. Di ba kay King banda?
Oo, sinilip nyo.
Ne, bumaba na sa kalsada.
Baba na, galing, galing.
Ah, sakto nakita, nakita nyo. Talaga tong mga to. Saan saan kami nakarating? Nakakahanap sa inyo. Hmm. Sunod lang tong isa eh, no? Salamat naman at ah, nakita na.